Salubungin natin ang bagong taon, kaya tara, medianoche, let's go!
Samahan niyo po kami, ang buhay namin sa Japan. This is Akira, and this is Irie, and this is Mami Lita. And this is me, MacolitzVlogs. Let's go!
Hi guys, mapagpalang araw sa inyo. Ngayon pala ang huling araw ng twenty twenty-four. Magsisimula na bukas ang panibagong taon. Maliwalas naman ang paligid at tulog pa nga si Bunsong Irie kaya naisipan ko muna kumain.
Medyo makulimlim na naman guys. At uh, lalakad ako papunta dito sa may paresan at kakain muna tayo dahil wala tayong naluto ngayon. Kasi umorder lang kami dun sa online ng mga handa natin mamaya. At uh, bibili na lang din tayo ng spaghetti siguro. At so yun guys, nandito tayo sa pwestuhan ng ram, ah, ramen tuloy. <laughs> Pares pala, walang paresan ngayon. thirty-one. Nag-rest day guys. Forward tayo guys, nandito tayo sa Pritil Market ulit. At uh, bibili lang tayo ng isa pang lutong ulam. Uh, mechado daw ang gusto ni nanay. At uh, bibili lang tayo ng spaghetti konti. Siyempre, mechado. Kailangan natin ng beef guys, diba? Yan, no? Ganito ang kaganapan sa Pritil Market kapag thirty-one na at mag-New Year na kinabukasan guys. Solid ang init.
Sa mga kababayan kong nasa Japan na gusto rin magbakasyon o yung mga nasa ibang bansa, mag-ready kayo pag uuwi kayo ng Pilipinas dahil napakamahal na nga ng mga bilihin, pati mga gulay at karne, kahit mga isda at seafoods. Kaya nga nagutom na nga rin pala kami guys at kumain muna kami dito sa Jollibee dahil ito lang ang pinakamalapit na fast food dito sa Pritil Market. After nga nito guys, ay forward na tayo sa bahay at pinakain na nga namin si Akira at si Bunsong Irie at nagpe-prepare na rin kami para mamaya sa medianoche.
So yan guys, forward tayo ay galing nga kami ng Pritil at uh, bumili nga tayo ng fountain. So si Mami Lita nagluluto pa rin. Hipon, uh, may spaghetti at crab. Luto na rin pala yung spaghetti sauce guys. At uh, bumili nga tayo ng mga fountain, mga pampailaw lang para hindi tayo maputukan sa kamay. Yan. Mahal na ngayon guys kasi parang doble na presyo kaysa nung mga nakaraang araw. So apat na fountain to, iba-ibang lasa. Mamaya makikita nyo yan guys. Nag-testing pa tayo order ng kahit na one K rounds na sentro ni Judas. Titingnan natin kung meron pa, pero mahal na rin. Pero yun na lang, kaysa wala. Konting ingay lang, okay na. Happy New Year tayo. Uh, nakaready na rin yung mga prutas natin. So maingay na rin sa labas guys. Nandito nga pala tayo sa bahay ni Uncle Ruel. Ayan, medyo mausok na guys.
Yan.
Ito nga pala yung simple decoration natin para magkaroon naman ng buhay ang ating hapagkainan mamayang gabi.
Mag-aalas sais na pasado guys ng gabi. At uh, medyo marami na rin nagpapatugtog sa labas. Chong Rene, malakas na yung patugtog. <laughs> So stay tuned lang tayo para sa salubong Media Noche. Hindi pa tumatapat sa atin guys eh. Baka tumapat. Mga nodta yan, mga nodta. Tanod guys. Kagawad. Nandiyan na si Mami Lita guys at uh, bibigay. Oh. Ito, naka-ready na bebe ko ah. Wow, beautiful naman yan. Bakit? Laki ng noo mo oh. <laughs> Ang ingay guys, ang ingay. Ito nga pala yung nangyari sa t-shirt natin guys. Ganyan na lang ang nangyari. Pinatungan na lang siya ng eye. So yun guys, nakaligo na nga tayo at uh, ito nga pala yung handa natin. Yun oh, Happy New Year! Meron tayo ditong dinakdakan, lumpiang sariwa, at uh, beef broccoli. Tapos meron tayong hipon at alimasag. Meron tayong spaghetti at mga prutas-prutas. Ito nga pala yung sauce ng ano guys, ang lumpiang sariwa natin. Tapos ito, ready na. Ayusin natin to. Si Mami at si Chong Andres. Lolo Andres, yan. Makakain na nga tayo guys at uh, dito nga handa. Yan. Lalabas lang tayo saglit. Si Chong Rene bumabanat na at babanat na rin tayo guys. Medyo marami rin tao doon guys at may mga nagpapaputok na. Dito sa kabilang side medyo tahimik pa pero nakaready rin sila dyan guys. Ayan oh. Ito nga pala yung bahay ni Uncle Roel. Happy New Year. Si Irie ay first time mag Lucy's. Wow, galing ah. Wow. Time check tayo guys, mga ten thirty p m na. Konting-konti na lang at uh, mag-New Year na. Chong Rene in the house. Hi Chong in the house. Medyo marami-raming tao na rin guys. Kabilaan yan guys.
Ayan. May mga lumilipad pang kwitis guys, oh. At ah, mamaya may fireworks dito. Tingnan natin kung magaganda yung mga paputok nila. Tayo bumili lang tayo ng fountain. Ito nga yung ano natin. Uniform by twenty twenty-five. So stay tuned guys.
At nilabas na nga ni Mami Lita yung pangmalakasan alak natin, Hennessy at saka Red Label, wasak atay.
So yun guys, medyo mahaba na yung table natin. Ayan. At ito nga pala yung papailawin natin at papaputokin. Ayun guys, time check tayo, eleven forty-five. Konting-konti na lang. At uh, malapit na natin paputokin.
Habang lumalalim nga yung gabi ay lumalalim din ang tama natin at lumalalim din ang bulsa guys. Pero ang masasabi ko lang, sulit magbakasyon dito sa Pilipinas kapag Pasko at Bagong Taon. At sa mga oras na ito guys ay malapit na parang mag alas dose at twenty twenty-five na.
Happy New Year, Japan!
Kaya nga ito, sinusubukan natin baklasin yung fountain. Ang tagal ko nga dito guys at naiinip na rin ang mga taong nanonood. Taon din kasi ang lumipas guys, kaya hindi na tayo masyadong nakakahawak ng mga ganitong fountain at paputok. Kaya medyo kinakabahan din tayo at ang ganda ng fountain sa kabila guys.
Ay, sindihan mo yun dyan. So yun, nagkakaingayan na guys. Happy New Year! Ay, puputok ka naman!
Pasensya na guys, sobrang takot na sa paputok, hindi ko na nga nabidyoan yung fountain.
Oh, medyo maalat guys.
Hindi pa natin alam, hindi pa natin malapitan kasi maraming paputok na nakakalat. Eh, lakas na na. Ayun, sayang yun, oh. Rod! Happy New Year! Oh, sige, sige, sige. Oh, sige, sige, sige. So yun guys, Happy New Year sa inyo. Bye MacolitzVlogs. Nagkakasiyahan na dito. Yan. Masarap mag-New Year sa Pilipinas, mga kababayan. Kaya subukan nyo na mag-New Year. Yan, oh. Chong! Baka pala yung batang pasaway. <laughs> Ay, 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 na. Papatukin mo na yan. Oh, dito, dito sa gitna. Dito, ipit mo dyan. Back to normal tayo, guys. Kasi nanay pa rin sa taas. At uh, magiinom na tayo. Na walis na ng kalat. Pero sa ibang ano, sa ibang pwesto ay nagkakasiya na rin.
You know, at sa mga oras na ito ay kumakain nga si Mister Clean at nagsusulo. Mukhang ayaw na yatang uminom guys. At may pupuntahan tayo saglit.
So yun guys, nandito tayo sa Riles. At uh, dito sinushooting yung palabas na Batang Riles. Yan. Kita nyo yan guys. Dito yan. May toilet dito guys, oh. Wow, hanep guys, oh. Kitang-kita nyo guys. Nasa labas lang yan. Ha? Pero public toilet.
Forward na nga tayo guys at bumalik na nga tayo dito sa ating tarima. Ilang minuto nga lang tayo nawala guys at nagsasayawan na ang lahat. Mukhang tinadyakan na ng Red Horse to guys. Iba talaga ang New Year sa Pinas. Iba talaga dito sa Pilipinas, makakalimutan mo ang problema kahit saglit na panahon. At inabot na nga tayo ng umaga. Malabo na nga rin yung paningin ng camera, kaya ito lasing na rin yata. Kaya hanggang dito na siguro yung vlog natin guys. See you next vlog. See you next pasyal. So paano guys, hanggang dito na lang. Bye!